Maulan ang linggo bago magpasko sa Pilipinas dahil sa bagyong Kabayan na pumasok sa bansa noong December sixteen. Ngayon ay isa na itong tropical depression na naglandfall sa Manay, Davao Oriental umaga ng December eighteen. Pinaghahanda ng PAGASA ang mga residente sa Visayas at Mindanao dahil ang sentro ng bagyo ay namataan sa Caraga, Davao Oriental alas onse ng umaga. Ayon sa pinakahuling forecast ng PAGASA, ito ay lalabas ng Philippine Area of Responsibility sa December twenty. Ngunit dadaan muna ito sa Zamboanga del Sur, Puerto Princesa City at Pag-asa Island. Sa ngayon, maraming parte ng Visayas at Mindanao ang signal number one. Kahit na sinasabing minimal o halos walang damage ang lakas ng hangin sa mga low-risk structures, huwag maging kampante at maging alerto pa rin sa mga hazards sa inyong lugar. Alamin kung high-risk ba ang inyong lugar sa baha, landslide o storm surge gamit ang Know Your Hazards website ng ProjectNoah. Halimbawa ay itong sa Manay, Davao Oriental, Zamboanga del Sur at Puerto Princesa. Makikita natin ang hazard levels at kung paano maghanda para rito. Maaari ring tingnan ang Operation Listo ng D I L G. Yung alert level Alpha, Bravo at Charlie na naririnig natin. Para ito sa tamang paghahanda at tamang aksyon sa panahon ng kalamidad. Malapit na magpasko kaya naman laging umantabay sa mga anunsyo ng PAGASA, makinig sa mga balita at syempre siguraduhin ligtas ang pamilya. Laging mag-iingat, stay safe and stay dry. Chesca Tuazon para sa FYT.